Hello, hello mga katigs. Lunch break na tayo. Ito, Filipino foods na naman. Palagi itong ano, pag Filipino foods, ito yung inaanda. Pork menudo. Chicken adobo. Beans. At may rice. Pag Filipino food may rice. Mangbango ng ano ng rice na nila dito dahil yung jasmine ang niluluto nila. At saka ito, vegetable roll. At ang soup namin ay tinola. Chicken tinola. <laughs> Ang laki nung ano nung ginger niya. Kumuha ko ng ano ng pakpak. Ayan yung pakpak, nakita yung dulo. At saka isang ano, isang hiwa. Titikman natin kung talagang ano, kasi ang nagluluto dito eh, hindi Pilipino ang nagluto ng ano dito eh. Tikman natin kung talagang tinola o hindi. O tinola naman kasi ginogoogle yan eh. <laughs> Yun yung ano niya, papaya niya, hindi papaya yun. Pangalan to, sayote. Masarap naman yung ano, tinola nila. Lasang tinola. <laughs> Okidoki mga katigang, kainan na. Ang panulak ko pala ano, Pepsi Diet na may lemon at saka maraming yelo. Okidoki mga katigs, kainan na. Bye-bye.